Hi guys! Welcome to my channel. Ayan, for today's video, dito tayo matutulog sa ilog. Ayan yung tent namin guys. Ayan yung <laughs> asawa ko. Ayan, dyan tayo matutulog guys. So, tingnan nyo yung paligid namin. Ayan. Yay! So, pasok tayo dyan. Hanap tayo ng kahoy. Kasi kulang pa yung kahoy na nakuha ko kanina. Ang daming lamok guys. Kaya ginamit yung jacket ng asawa ko. Ayan. Dito tayo sa loob. Pasok tayo dyan. Pasok tayo dyan sa loob. Hanap tayo ng kahoy dyan. Ayan. Ito oh, ang daming kahoy. Ayan. Ang problema ani guys, wala ko'y kanang kuan ba? Wala ko'y sundang. Wala ko'y pangputol. Yan. Kahoy. Yan. Uy, Ginoo ko, nagsugod ang mga lamok. Bang Lord. Yan. Ito kahoy guys. Ah. Mining dagkag kahoy ba para dugay mahurot ang kuan. Yan ah. Kanang dad. Okay na nato ang kahoy guys. O, ato ana nang alsahon. Yan. Hey! Ay, kadagkag lamok na maak. Yan. <laughs> Pararag na atas bukid ba? Yay. Sana lang di masangit. <laughs> Uy, nasangit yun. Wait lang. Hey. Hastang lamias lamok. Okay. Noo ko. Hey! Lamok is life. Oh. Nalatang sapa sa likod. Amo nga ita. Ang kaulo gikan sa Malandog nangahoy diri sa Europe. <laughs> Amo mangitana. Kay Gloria ra na. Aw, daghan man pug mga Pinay nga kabalo mangahoy, di ba? Oh. <laughs> Andun yung asawa ko, ngisi, ngisi, ngisi kaayo. Saksak sinagol tong salita natin guys. Saksak sinagol, Bisaya. Tagalog. Yay! Ayun yung asawa ko guys, oh. Yay! <laughs> Nana dyan see you. Yan. Na.